Ikaw bata ka, kanina pa kita ginising, ngayon ka lang bumangon. Hindi ka naman pumasok sa school.
Nay, nakakatamad po. Para saan pa?
Oh,
O tay, hindi na po pala kayo.
ano namang ingay yan? Narinig ko sa labas, Al. Di ka na naman daw pumasok sa school.
Eh tay, kahit di naman ako mag-aral, pwede naman ako maghanap ng trabaho, di ba? Kayo nga, nakakapagtrabaho kahit di nakapagtapos.
Anak, hindi ganun kasimple ang buhay. Kung hindi ka mag-aaral, baka lalo kang mahirapan.
Tignan mo kami ng nanay mo. Araw-araw pawis at pagod. Siguro kung nakapagtapos kami sa pag-aaral, baka hindi ganito kabigat yung buhay natin ngayon. Kaya sana mag-aral ka naman ng mabuti. Isipin mo naman yung mga sakripisyo namin ng nanay mo para sa'yo. Para makapag-aral ka. Anak, maraming bata. Maraming bata na may gustong makapagtapos ng pag-aaral na hindi kayang ibigay ng kanilang magulang. Pero kami kaya namin ibigay. Simple lang yung buhay natin. Simple lang din yung pangarap namin. Yun ay yung makapagtapos ka sa pag-aaral mo.
Anak, alisin mo yung katamaran mo sa katawan. Dahil lahat ng sinasabi namin sa'yo ay para sa'yo. Hindi yun para sa amin, anak.
Anak, kaya gawin mong inspirasyon yung ibang bata na hindi nila matupad yung pangarap nila dahil walang kakayahan ang kanilang mga magulang.
Pasensya na po, tay. Nay, di ko po naisip yun.
Yan ang anak namin. Magsumikap ka, palagi lang kaming nasa likod mo. Anak, gusto lang namin magkaroon ka ng maginhawang kinabukasan. Kaya pumasok ka para sa sarili mo.
Kaya simula bukas pumasok ka na ha. Hindi lang para sa amin, kundi para sa kinabukasan mo at sa magiging pamilya mo pagdating ng panahon.
Opo, Nay. Opo, tay. Pangako, simula po ngayon, magiging masipag na po ako sa pag-aaral.
Mabuti naman anak kung ganun. Bilib ako sa'yo at alam kong malayo pa ang mararating mo. Palagi lang kami nandito ng nanay mo para sa'yo.
Salamat po.
Huwag mong sayangin ang sakripisyo ng iyong mga magulang para lamang ikaw ay makapagtapos sa pag-aaral. Dahil hindi napupulot ang pera, lahat pinagpapaguran, dugo at pawis ang nakasalalay para lang tayo ay makapag-aral. Walang magulang na naghangad ng sobra-sobra para sa kanilang anak. Isang medalya para sa kanila ang makitang naaabot mo paunti-unti ang iyong pangarap.